Sabi ng doktor mo, kailangan three months.
Masarap yung sauce? Oh, ano?
Ano? one thousand out of ten.
one thousand out of ten.
Yan ang mga trip ni Kulot, oh. Gusto niya. Sasakay siya. Sarap po dito mag-jogging kaumaga. Ayan, oh. Sobrang ganda ng paligid. Ayan oh, kumarga na sa likod si Kulot at saka si Roylan. Pagod na daw mag-jogging.
Ah, parang wala na ka akyat dyan! Parang ka nakababa dyan! Painumin natin. <laughs> Huwag mo painumin, baka malason yan! Oo, kalma. <laughs> Kalma. Hawakan mo yung ano, tapos sumayaw kang kalma. Gusto mo pa hawakan kita na buto ko. <laughs> Malapit sa akin. Oo, kalma. Baby, tulog na. Tingin nga. Bigyan mo naman akong dahilan para ma... ma bakit kailangan...
Baby mo yan?
Bakit gumagano yun? Oo, kalma.
Yung liig lang talaga niya na bukas.
Sa may India, kinakain to. Tingnan natin masarap.
Ito po, oh. Ay, kinagat. Mamaya, oh, tumulog na po nung nakagat. Oh.
Labanom, labanom ng aking hininga.
Kalma.
Amuyin mo ba?
Naku, nabahuan. Kalma.
Ba- gawin mo dito. Ayan, lalapit. Lalapit talaga sa kanya, dala ka ng pagkain. Lapit mo, hindi ka na.
Wala siyang pakialam eh.
Eh, layo eh. Ayun na, may kita na.
Kulot, ano binibili mo?
Ha?
Ang dami nga hindi Kulot eh.
Ano binibili mo?
Halo, halo.
Ha?
Halo, halo.
Halo-halo.
Ay, nagamba ko.
Tamang kain po si Kulot ng mga street food.
Ano ba yan?
Halo, halo.
Haluin mo. Halo-halong dahan-dahang hinahalo. <laughs> Siyempre wala pang lasa. Iayos mo, gano'n mo. Hawakan mo. Mekos-mekos natin. <laughs> Mekos-mekos natin, insan. Insan mo.
Taste test. May caramel.
May caramel. <laughs> ten over ten. O, taste test naman isa.
Naman.
Mm. Six out of ten.
Ah, six out of.
Hi mga kakulot, kaya ano, nandito ho tayo sa Salis Das Date. Kaya samahan niyo ako at ako yung nagpapagawa ng milk tea. Ayan po, flavor Yakult. Hmm, sabihin mo ko.
Anong ginagawa dyan?
Nilalagyan po siya ng ano, honey.
Honey?
Ay, corn syrup pala yun.
<laughs> Corn syrup.
Hi mga kakulot, nandito na ginagawa na ang milk tea ko.
Kulot, ba't naging tindera ka?
Ha?
Ba't naging tindera ka? Suma-sideline ka ba?
Hindi, may binili kasi ako.
Ha?
Tita, naglo nagagawa siyang milk tea. Ako na lang kumuha ng sabi. Hi mga kakulot, kaya natitikman na natin yung mga pagkain dito sa Salis de Vida.
<laughs> Salis na.
Salis Desla.
<laughs> Ano? Kamusta yung cheese stick?
Hmm, ten out of ten. Ang sarap.
ten out of ten? Oh. Kamusta yung sauce nila?
Pinaghalo ko yung tamis at saka yung maanghang.
O, kamusta?
Hindi kulot ayun.
nine out of ten, oh.
Asin niya. Naman.
Ano yan? Ayun na yung milk tea. Anong flavor yan?
Ano po, Yakult. Tapos ito po, nagpapa po yung sa bibig. Tingnan niyo po.
Uy! <laughs> Ah, kamusta yung milk tea? Anong lasa?
one thousand over ten. Ang sarap niyan. Tapos may nagpapap. Tapos yung Yakult flavor.
Oh. Sausaw mo mabuti para matikman mo. Ano? Masarap yung sauce? Oh, ano?
Ano? one thousand out of ten.
one thousand out of ten.
Laban na kakulot.